Ayan, kaway-kaway mga totoo mga inday. Kaway-kaway tayo yan. Yan, siya ayan. So, third week na. Three weeks na yung ating uh, pakwan. Dito tayo sa Polonuling Tupi, South Cotabato. At uh, pag-usapan natin ngayon po mga totoo mga inday, kung gaano ka-importante ang pag-abort ng first na uh, bunga ng pakwan, no? Kasi uh, kailangan siya i-abort eh. Tanungin natin si Ayan mamaya ba, bakit uh, i-abort siya. Ano ba ang dahilan? Ano ba ang mga reasons? Ano ba ang kagandahan pag in-abort siya? So yan yung activity natin ngayon. Kung makikita nyo, si Ayan, tinatransfer niya yung uh, mga pakwan natin. So third, three weeks na yan, no?
Oo, boss.
Oo, so twenty-eight kasi. So ngayon, eighteen na. Mga three weeks na. Ayan. So yan. Gaano ba uh, kahalaga ang pag-abort dito sa unang bunga? Ano ba ang dahilan? Bakit ina-abort siya?
Ito kasi yung malakas kumain ng ano, boss eh, ng abono.
Ah, yung first na bunga.
Oo.
Oh.
Tapos hindi rin hindi rin siya lalaki masyado.
Ayan. So hindi lalaki yung first na bunga at siya yung pinakamalaki kumain ng abono.
Mm. Oo.
So yun, dun mapupunta yung abono sa first na bunga.
Oo.
Kaya ina-abort siya. Yun yung advantage pag a-abort nyo siya. Paano malaman niya na first bunga siya? Ano ba ang ano niya?
Ito boss, makikita mo agad.
Yan, yan. Sige da. Sige nga.
Ewan lang, oh, ito.
Yan, yan. Yan. Ah, ganun.
Ano.
So tingin niya sa'yo yung kamay mo. Ayan. So yan yung first na bunga. Tingnan natin.
Mm.
Bulaklak niya yan.
Bunga talaga.
Ah, bunga talaga yan?
Mm.
Ah, ayos. Blurry. So ililipat siya dito sa gitna. Bakit siya ililipat? Yan, may mga bunga-bunga yan. Ito ba yan?
Wala boss.
Hindi, dito yan sa una.
Hindi, ano.
Yan.
Wala.
O yan. Wala. So yan. Bakit naman siya nila hinahawi papunta sa gitna yan? Para ano?
Para wag pumunta sa kanal boss. Tapos para dito malawak yung ano, kanilang kuanan. Dito pabungahin.
Dito sila sa gitna makapagbunga, no?
Oo.
Kasi pag sa kanal, baka masira kasi matubig.
Masira pa. Oo, matubig. Tapos para maganda rin pag-abono.
Ayan. So dyan sila nag-abono. Hindi matamaan pag nag-abono sila. O yan, no? Ayan, yan ang gawa niya. Ayan. So yan, tandaan nyo po yun na magpapakwan, mga pakwanero, pakwanera. Ayan. So magsa-start pa lang ng pakwan yung mga master. Alam natin na magaling na yan sila. So yan, kinukuha yung first, ina-abort. Ano bang usually na problem ngayon na encounter nyo dito yan? Kasi ang ganda ng pakwan natin eh.
Yan boss, parang ano lang. Yung ganito, kulay pula.
Oh, pula siya. Saan?
Mm, ito.
Ayan.
Oh.
Ah, ladybug. Ano ba yan? Wala namang ano. Ano bang dinadala niya?
Ito, kumakain, kumakain ng ano.
Ah, ito.
Mm.
So, kailangan siyang spray ng insecticide.
Oh.
Insekto kasi yan siya, no? So, anong ginagamit nyo pang spray?
Oh. Ano ba yun? Parang si ano kasi si Sila na yung ano na nagatimpla ng ano.
Ah, iba ang nagtitimpla, iba din ng ano.
Ah.
So tanungin natin mamaya si ano si ano yan, si Francis.
Francis.
Hmm. Yan, si Francis yung leader nila dito sa pakwan eh. So yan, hinahawi. At least alam nyo na. So every three days yung activity sa spraying yan.
Ito boss.
Oo.
Kung ano na, tingnan lang. Tingnan na naman kung magbalik o ano.
Okay. Sa pag-spray nyo ng ano, nakapag-spray na kayo ng foliar dito.
Oh, dalawang bises.
Anong yung ginamit nyo na foliar?
Primo.
Tapos?
Naluan ng ano nung pang uh, peste.
Ha?
Insecticide.
Insecticide?
Oh.
Oo, ayos, ayos. So yan. So iba-iba yung trabaho nila. So ito may mga saging na kaming nabubuhay. So dapat kasi magpunta dito yung sa gitna, dito na tayo mag-harvest. Yan. Tanungin natin mamaya sila ano, sila Francis, or i-video natin si Jury, siya yung technician natin eh. Magaling sila Jury eh. Yan. Hopefully gaganda. So far yan, ano sa tingin mo yung tubo ng ating pakwan?
Maganda boss.
Maganda to.
Oh, maganda.
Wala masyadong sakit.
Walang masyadong sakit.
Yung mga bugs, bugs na yan, yung mga insekto na yan, hindi naman siya nakakapikto talaga.
Ay, hindi naman.
Kumakain-kain lang siya.
Oh, nung ano, nung una, nung maliliit pa, pero ngayon parang wala naman.
Oo. Hindi na siya masyado nakapikto. No, kasi oh, hindi niya naman makaya makain yan lahat.
Oo. Oh. <laughs> Hindi na siguro.
Di ba?
Oh.
Ilang beses na kayo nakabuno dito?
Anim?
Anim na beses na.
Oh.
So paliit-liit lang. The same lang din yung abuno nyo.
Oh, di same. Pero naghinto kami ng ano, baka mga twenty-two pa kami mag-abono kung ano.
Bakit? Sa twenty-two, eighteen na ngayon, four days pa.
<clears throat> Okay. Ga ganito boss oh. Oh.
May nangyayari. Ay, ganyan. Bakit?
Hmm.
Ay, la, mayroon pala dito. Anong nangyari dito?
Sa tubig to siguro.
Ha?
Tubig siguro.
Sa tubig na sobrahan?
Oh.
Makarecover pa to yan?
Iwan lang boss.
Uy. Marami ba sila yan?
Konti man lang.
Nasobrahan, baka natamaan masyadong ugat, no?
Oh.
Nasobrahan ng abuno ba, oh? Meron pala dito, tatlo. Mga.
Ay, sabi Boss Jury, wag muna daw ano, mag-abono kay
Naku, ito yung problem pag nasobrahan din ng abono. Yan, tandaan nyo yan, ha. Pag nasobrahan ng abono, foliar lang muna, pwede.
Pulyar. Oh, pulyar.
Yan, foliar. Ano yung ginagamit nyo? Yung ano?
Primo.
Primo tsaka yung ano? Isa yun? BioShield na gamit kayo nun?
Oh, meron.
Yung BioShield na foliar. Yung ano yun eh, di ba? Ano yun siya? Organic.
Organic.
Yan. So yun pala ang mangyayari. Pag nasobra ng abono, ito naka-recover, recover na. Yan. Medyo naka-recover na. So ito, naka-recover, recover na. Magsa-start pa lang. Yan. Pag nasobra ng abono, yan ang mangyayari. So sa twenty-two pa daw sila. So eighteen ngayon, four days pa. Yan. Kasi matubig dito eh. Grabe. Tubig talaga. Yan oh. Ito oh. Spring. Yan oh, flowing.
Pero so far so good ang mga tanim natin, yung mga uh, ano natin, no, mga saging, maganda din yung tubo. Ayan. So ito yung ginagawa nila ngayon. Maliit lang naman tong area namin. Gaano to kalawak yan? Ng half hectare? three fourth.
Kalating hektar.
Kalating hectare lang naman, no.
Oh.
So maliit lang. Sa sample lang muna dito kung maganda yung tubo, at least alam namin. Pag maganda sa sunod, di tuloy-tuloy na lang. First time namin dito magtanim sa ano eh, maulan na area. Pakwan yan. So, tuloy-tuloy lang pa rin si ano dyan, si ayan. Kailangan ng abortion. So ayan ha. Ayun mga totoo mga inday. Ah, uh, yun yung importansya ng pagkaka uh, kailangan i-abort yung unang bunga ng uh, ano, pakwan. Kasi siya yung pinaka uh, malaking ma-consume na abono, no? Tsaka hindi siya ganun kalaki, pero malaki yung kain niya na abono. So kaya ina-abort nila. So sa second, doon sila magfo-focus sa second baby. So yung mga nagpapakwan natin dyan, alam nila yon. So usually common problems dito sa pakwan ngayon, wala naman masyado, yung nasobrahan lang ng abono, no? Kasi uh, matubig kasing area namin, no? So yan. Pero stop muna nila, sa susunod na lang twenty-two after four days pa. So abangan nyo lang po yung update namin dito. So far so good naman kasi wala naman masyado dito ano, nakapag-spray sila ng herbicide. Wala masyadong uh, damo. So ito yung mga main problem kasi pag masyadong madamo. So hopefully wala nang damo-damo to dito. Ayan.
Kain na, boss. Ngaw daw.
Ayan, tatawag na sila, kakain na daw. O yan, kain na daw sila. So ayan, kain na na. So yan, ikot-ikot tayo dito, painit-init tayo konti kasi masarap yung init ngayon, alas otso. Alas otso ng umaga. Ayan, eight thirty. Ayan. So far so good. Yun lang yun, challenging, no? Dun sa kanina, yung nasobra ng abono. So ito na side, dito na side yung ah, pakwan na galing sa Taiwan. Yan. Sa mga napanood ito yung galing sa Taiwan. Malalaki ito masyado. China baby no tawag nito eh. Yan, no? Sus. Grabe, tingnan natin ito mamaya. Yan. Tingnan natin na. Abangan nyo. So yan, maraming salamat sa inyo mga totoong inday. See you, see you next video. Don't forget to subscribe channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At uh, sana po ma-inspired namin kayo, mga younger generations, magtanim tayo para ma hindi tayo maubusan ng uh, pagkain, no? Yung food security natin. Mula yan dito sa Punuling Tupi, South Cotabato. Maraming salamat. Kaway-kaway, mga totoong mga inday. Kita-kita sa susunod na video.